Ngayong umuulan at syempre malamig ang panahon, ramdam natin ang init at diskarte ng maliliit na tindera at tinderos. Ano-ano nga ba ang mga patok ngayong tag-ulan? Tara na po't alamin natin kung ano ang mga paninda nila. Narito na ang mga pwedeng pagkakakitaan na patok ngayong malamig at mamasa-masa ang panahon. Una sa listahan ang lugaw. Sa halagang two hundred to three hundred, may malagkit na bigas ka na, luya, bawang at pampalasa. Kahit plain lugaw, patok ito. Pwede samahan ng itlog, fried tokwa o lumpiang toge sa halagang trenta pesos. At syempre, depende sa panlasa ninyo. At kung gusto ninyong mas masarap at maraming laman, abay sa halagang singkwenta pesos, meron din sila niyan. Eh kung may laman?
Pero pag laman na talaga karne, singkwenta.
Mm, ano lang ang laman nyo?
May baboy kami, ay yung lechon kawali, chicharon bulaklak, tuwalya, puso.
Mamimili din. Kumusta ang kita ngayong tag-ulan?
Okay naman.
Tag-ulan po.
Ah, tag-ulan.
Oo, mahirap nga lang po talaga kasi, ah, maulan pero mas mabenta po siya.
Mas okay yung kita sa tag-ulan kaysa tag-init.
Sa shift nyo, nakakailang kaldero kayo?
Minsan dalawa.
Ah, ang benta mo magkano?
Nasa ten plus.
Magkano ang benta mo?
Nasa ten plus.
Wow! O di ba? Tubong lugaw talaga. At ang pangalawa na patok at paborito ng masa? Turon, maruya, kamote Q at banana Q. Samahan pa ng lumpiang toge at karyoka. Sa halagang one hundred fifty to two hundred fifty lang na puhunan, may paninda na at swak ang presyo sa masa. Madali lang itong gawin. Sa halagang sampung piso hanggang dose pesos ang bawat isa nito. Abay, abot kaya! Hindi na kailangan ng malaking kapital, hindi kailangan ng malaking pwesto. Tapat ng bahay, kanto o covered court, pwede nang bentahan. Kaya mga ka-flashers, ano pang hinihintay nyo? Simulan nang magtinda ng abot kaya. Maliit ang puhunan na makakamura at magaan pa sa bulsa. Sila ang patunay na kahit malamig at maulan-ulan ang panahon, basta may tiyaga, may kita.